Yan, handa ko ngayong birthday ko. Sarap oh. Batil patong. Tapos may kabsa. Yan oh, parang ano yan, parang Persian food yung isa. Yan, parang Persian food yung isa to. Persian food to. Ito, batil patong. Birthday ngayon ni Kabsat.
Pansit Cabagan.
Yan, birthday ngayon ni Kabsat Macoy, kakabsat, mga ano, mga bunsoy, di ba? Birthday ko ngayon. Yan, wala muna mga Duterte ngayon pag-usapan ha. Yan. Bahala kayo dyan sa Robinsons, tumambay kayo dyan. Yan. Yung mga ano na, hindi sila umuwi.
Ang dami na naman pulis dun.
Yan, pasalamat nga sila, binabantayan sila. Yan o. Yan yung Persian food oh. Tapos ito yung pansit batil patong. Birthday ngayon ni Kabsat Macoy. Yan. Sarap ng handa namin. Kain-kain na, upload videos lang. Mamaya lalabas din ako, baka manood din ako. <laughs> Hindi ko nga, iisip ko ano papanoorin ko. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Upload videos lang po. Yan. Persian food. Yan, may kebab to. Persian food. Tapos ito, batil patong. Mangan-mangan tayo, naimas. Bye-bye.